So what's up mga idol? Second day of this year, of this month, medyo minalas ako. Alam nyo bakit? Yung wallet ko nalaglag po sanggala. May laman pa naman yun mga I D at cash. So around ano lang, around three fifty-five P M ngayon. So si kung sino man nakapulot, mga paps, mga idol, kung sino man nakapulot, ah, galing dito sa Balud one, may Corbada, sa Balud two, hanggang sa may Sevilla, hanggang sa may New Road, pupunta kay Pare ko is auto, auto supply, yung mga dinaanan ko. Kung sino man nakakita mga idol, mga paps, mga followers ko, kung sino man nakapulot dyan, ah, may pinost na ako sa aking page. Ah, may contact number na ako na pinost doon, at saka yung pwede nyo pag-turnoveran sa barangay ko ng Barangay Songco, mga paps, mga idol. Kung sino man nakapulot doon, kahit di na nyo ibalik yung cash, basta yung wallet lang at saka yung mga I D kasi mahalaga yun. Yun na lang ang, yun na lang ang gusto ko mangyari mga paps, mga idol, kung sino man ang makakapulot nun. Tindi no ngayon, taon. Ito nangyari sa akin. It is my first time na malaglagan ako ng, ng wallet. Medyo may pagkakamali kasi ako eh. Yung jacket ko, sa may side pocket ko, hindi ko kasi siya naisiper ng maayos. Bali yung cellphone ko lang yung aking tinignan. Nagmotor pa naman ako kanina, pumunta na sana dun sa auto supply. May bibili sana akong pyesa para sa motor ko. E pagdating ko dun, wala na. Ah, tawag dito, para bang nangapa ako sa bulsa ng jacket ko. Ayun, hindi ko nakita, eh, hindi, hindi ko naramdaman. Saka binalikan ko sa mga dinaanan ko, wala na. So yung picture pala, at saka yung sa dinaanan ko, nasa page ko, pinost ko. Sa kung sino man ang makakita noon ng wallet ko, yung kulay green na army green, saka zipper yun. May laman yun ng mga sticker, wag nyo sana <laughs> kunin. Kahit yung pera na lang. Yung pera na yun, hindi ko na babanggitin kung magkano ngayon. Ah, tsaka na lang, kahit, kahit yun na yung maging pabuya ko, kahit na yun yung maging ano ko, ah, tawag dito, yung para bang, oh yun nga, pabuya sa kung sino makakapulot nun, kahit yun na lang ang pabuya ko sa inyo, yung laman ng pera, yung kung magkano yung pera na yun. Basta yung mga I D ko may sauli lang kasi mahalaga mahalaga yun. Mahirap kasi magproseso ng I D. So yun mga idol, mga paps, ah, uh, pinayon, pinalangin ko na lang kay Lord na sana may balik yung pera, yung wallet ko, kahit hindi na yung pera ko. Kasi mahirap at saka matagal magproseso ng mga I D, lalo na ngayon. So yun, yun lang po today's video. Sana may balik yung pera within this day until tomorrow kasi mahalagang mahalaga yun sa akin mga paps, mga idol. Medyo may pagkakamali rin ako pero tao lang din naman ako. So ayun, sabi pa nga, this is the second day of this month of this year, twenty twenty-four, ayun nangyari sa akin ngayon. Medyo sad lang, hindi medyo talagang sad ako. Medyo nakakano, nakakasad lang talaga, nakakalungkot na yun ang nangyari sa akin ngayon. So wala akong magagawa, mag, kundi magantay sa message sa aking Facebook page at saka kung sino mag-comment doon. Basta yung pabuya na yun, yung pera nasa loob na yun, yun lang yun talaga. Yun ang pera ko, wala nang iba.
So yun lang, thank you for watching. Bye-bye!